Hi, good morning. My name is John Kirby Albino. I am dealer dito po sa ebiz upnorth. Now, uh, papakita ko po sa inyo kung paano pong mag-load sa sarili po uh, using ebiz upnorth communication and how how many minutes or seconds po bago po ma-loadan yung sarili natin. Alright, so first, papakita ko po muna sa inyo kung magkano po yung balance ng aking personal load. So here, uh, dito po tayo sa message, and pag kinlik po natin yan, makikita po natin yung message. Ito po, ayan po yung nasa screen. So, August seventeenth, twenty twelve, ten twenty-eight P M Ito po ang previous balance ko, one peso and free text, thirty-three free text to all network. Alright. So, ang gagawin po natin, loloadan po natin yung sarili ko pong number. Magkukompose po ako ng text, messages. Ilalagay ko po ang gateway ng ebiz upnorth. Alright. So, nakalagay na po yung gateway natin. Now, uh, ganito po ang paglo-load sa amin. Ilalagay lang po natin yung cellphone number ni customer. Yung nagpapaload po. Ito po, ilalagay ko po siya. Ilalagay po. Ang um, gagawin ko pong numeric. Alright. So, ito na po yung number ko, zero nine four seven, seven three four, eight zero six four. Ayan po. And then, ang ilo-load ko pong product dito is All Text ten. Smart po yan. Kaya All Text ten po. So, ganyan lang po, no? Cellphone number, space, product code. Then, okay na. After nan, isi-send ko na po yan. Alright. So, ito po, nasend ko na po siya. And then, na-check na po. Ibig sabihin po nun, na i-send na po ng cellphone ko yung load request. So, magbibilang po tayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, ten seconds. Ayan na po. Dumating na po yung load from Smart Communication. Smart Load. August seventeenth, twenty twelve, ten thirty, eleven seconds P M. Nag-load po ako ng All Text ten. So, ayan po yung confirmation from Smart na nagpapatunay po na naloadan po ako.
Okay po. And then, ito po yung confirmation from ebiz upnorth Communication. So, meron po tayong confirmation every time na naglo-load po tayo sa mga customer natin. So, andyan din po yung date kung kailan po tayo nag-load with all text ten. Now, check po natin yung balance. Yung balance ko po. Yung previous balance ko kanina is one peso and thirty-three free text messages to all other network. Alright. So, mabilis lang po yan dahil smart po yan. Smart body balance. So, punta po tayo sa inbox. I-check po natin kung magkano na po ang aking personal load. Alright. August seventeenth, twenty twelve, ten thirty-one point five seconds P M. Meron na po akong two pesos balance and ang free text ko po is, ayun, uh, hindi ko na nakita. <laughs> So, compose kung paano po tayo magbabalance sa ebiz upnorth. So, ganito lang po kasimple para makita po natin kung magkano pa po yung amount ng pang-load wallet natin. So, type B A L, space, uh, type B A L lang po, and then send na po yun. Send na po natin sa gateway. So, magbilang po ulit tayo. Ayan na po, nasend na po siya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Ayan na po ang balance natin sa ebiz upnorth. fourteen seconds po siya. So, makikita nyo po dyan. Ayan po, ebiz upnorth Communication, B A wallet is four hundred twenty-six. So, nag-load ako kanina, kaya yung M A avail balance ko po is nabawasan po yan, which is twenty-five point six zero na lang po siya. So, ganun lang po kadali mag-load dito sa ebiz po. Uh, simple command, very easy to use, kahit bata, matanda, kayang-kaya pong gawin. So, once again, John Kirby Albino po. Um, just text my number kung interested po kayo sa aming all-in-one prepaid loading. Salamat po.